Okay, magandang gabi po sa ating lahat. Uh, marhay na banggi sa Indogabos. Yan, dito po tayo ngayon sa ano, Legazpi City Baywalk. Yan, so walking around Legazpi City Coastal Area Baywalk. Samahan niyo po ako, papakita ko po sa inyo. Ito po ay napapaligiran ng mga kainan. So dito po banda, yan ang mga kainan, no? Kainan po yan, haba-haba niyan. So tayo po ay nandito dahil sa trabaho. Yan. Okay, so salamat po sa mga nag-subscribe. Salamat sa mga nag-comment, nagdikit. And shout out po kay C C Vlogs, um, Florida Girl, Gales, Florida Gales, at sa mga miyembro ko po, pamember po sa atin, Biggie Asakawa, thank you po, God bless, ingat po.
Kay Carmi.
Support po natin sila. So, walking around, oh, grabe, kaliwa kanan yung tugtugan dito. Yan, mga kainan po yan lahat. Ano? So kung kayo po ay mapasyal dito po sa Dait, ah, sa Dait, Legazpi, dito po sa coastal. Yan. May mga nagde-date, may mga banding-banding ang mga barkada. Yan. Yan mga kuya. Yan, what's up guys daw. May mga nagbabike. Yan, banding ang buong pamilya, yan o. Kanya-kanyang sasakyan. Doon po sa tingnan po natin. May uh, magagandang mga lights doon. Sa unahan po, uh, dyan po yung uh, Legazpi City Fishport. Yan, Legazpi City Fishport. Dyan po sa unahan. Pagtawid po natin ng tulay. Yan. So, shout out po ng mga taga Legazpi City.
May mga nagbabike-bike din dito. Yan. May mga nagpapahangin. May mga nagpapalamig. So, kakarating ko lang po dito sa Legazpi. Bali limang oras po ang uh, biyahe ko from Daet. Limang oras. Kaya ikot-ikot muna tayo dito. Pasyal muna tayo dito. Maganda po ang mga lights sa unahan. So yun po ay tulay. Sa unahan ay uh, fishport na yan. Mura lang ang isda dito. Ano, nakabili po kami noon. Mura lang. So dito po yung uh, tulay. At lampas po niyan ay ano na po yan, fishport. So yan oh, kainan na po, kainan din yan oh. Sa unahan po, maganda po yung lights doon. Uh, all year round po yon. Kahit hindi Pasko, hindi po nila tinatanggal. May mga nag-walking-walking, banding ang pamilya, barkada, kaklase. So tayo po ay medyo paakyat na siya. Sa tulay na po ito. Pero parang bukana lang ito. Malapad na ilog. No, narinig niyo po yung lagaslas ng ano, alon. Ayan. So, dito na po tayo sa tulay. Ayan. Kalimutan ko kung anong pangalan ng park na ito. Sawangan. Sawangan Park, kung hindi ako nagkakamali sa pagbasa. Malabo na mata eh. Ano? Maganda din po dito kasi may mga ano siya oh, may mga uh, lights, green lights. Ayan, nagsisilbing guide. Pero maliwanag naman siya. Ayan, ito po mga green lights oh. Ayan. Yan. Yung sa taas, ano din yan siya oh. Parang mga mansion din yan sa taas. Lalaki na mga bahay dyan. Pag-araw makikita po yan dyan. So, ayan na po yung fishport yan. Mura lang po ang isda dyan. Ano? Siyempre, port ng isda. Fishport.
So yun po, shout out po yung mga kapit, mga kaibigan po natin, uh, subscriber na nasa ibang uh, bansa, na mga taga Legazpi or Albay. Ito po yung city nila. Oh, ito po yung city nila. Marhay na banggi sa Indogabos. Para naman sa mga Ilocana, Ilocano, naimbag na rabim, kanya-kanyo, kanyayo amin. Yan, mayong gabi sa tanan sa mga Bisaya. Oh, mayad nga gabi sa mga Kuyunon. Maupay na gabi sa mga Waray. So, yan, puntahan natin yan, yung mga magagandang lightings dyan. Oh. Yan, lalakad lang po tayo. Siguro mga isang kilometro ito lakarin natin. Iniikot ko po. Wala kasi akong live at wala akong upload. Kaya travel vlogs muna tayo. Oh. Shout out natin yung mga susubaybay lagi, Lydia Pat, uh, Helen Sical, Linda Carpenter, Lucia Bituni. Ayan. Salamat Rosas Channel. At sa lahat po, ay, hindi ko na maisa-isa, baka makalimutan ko magtampo. <laughs> Ingat po, God bless, we love you all. So, ito po yung magagandang ano to, lights dito. Kung kayo po ay magpasyal dito, maganda. Hanggang Pasko na po ito. Oh, kahit walang Pasko, mayroon pong mga lights dito, maganda. So, bonding ang magpamilya. Yun. Pwede ring, uh, pwede ring kumain-kain dito. Pwede rin kayong may baon. Oo, yung papasok na car sa fishport, ang tawag dyan ay fish car. Ano? <laughs> Ah, yan, fish car oh. Papasok siya sa fishport. At marami din po dyan fishermen. Ito po yung isang Christmas light dito.
Sa harap po ng uh, City Engineering Office ng City of Legazpi. Ito po ang makikita po natin. Ayan. Ganda po yan. No? Ah, ito, nawalang nawala ang uh, ano, walang connection. Ayan po. Pasok po tayo dito. Dito din po, Sawangan. Ayan, Sawangan. Sawangan Park nga. Ayan, may mga lights din dito. Parang papasok ka sa ano, sa kaharian. May mga naglalaro ng volleyball. Ayan. Bandingan ng magkabarkada, mga kaklase. Ayun, oh. Oh. Oh, dito tayo banda. Sa bandang kaliwa, ito po park. Uh, lawn. Medyo malawak po. May mga makikita po natin magpamilya, kumakain. Ayan, oh. May nagagitara. Ayan. May mga magkakasintahan. Ayan. Iba pang mga lights dito. Ayan. Ayan, malawak din po yan doon. Oh. Hanggang doon po, mga kainan na yan dyan. Oo. Magpamilya, kumakain, banding. Ayan. Yan na po yan, Sawangan, uh, Sawangan Park. Yun. Okay po. Sa mga hindi po taga Bicol, um, sa inyo pong pagsama sa akin para nakapasyal na rin kayo sa um, Legazpi City uh, Boulevard, Baywalk. Ano? Legazpi City Baywalk. Ayan, salamat po. So again, continue to, to support Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingaprab, sa lahat ng mga Kalinga Partners. Salamat po sa mga sumusubaybay at sumusuporta sa video ng uh, Kambal. Ano? Thank you, thank you po. Um, Pag-pray lang natin na sana malaking tulong ang uh, pag uh, feature nila sa K M G S para matuntun at makilala ang tunay nila na ama na si Max. Hindi po alam ang apelyido. Okay, so maraming salamat po. Bye bye.